Hi mga kabayan! Kumusta po kayo? Nandito na naman po ako, si Zara ng Helsinki, Finland. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagre-renew ng inyong first year residence permit habang andito kayo sa Finland. Halika na! Naisipan kong gumawa ng video na to kasi meron akong ilang mga kababayan natin na nakausap na hindi pala alam na bago pa ma-expire ang, kanya, ang kanilang one year na residence permit ay dapat na silang mag-apply ng renewal or ng extension. Kaya para sa mga baguhan talaga dito, lalong-lalo na yung nasa mga malalayong probinsya, ang video na to ay para sa inyo. Dapat mag-apply ng extension ng three months before ma-expire ang inyong residence permit. So halimbawa, kung mag-e-expire na ang inyong residence permit sa April thirty, twenty twenty-four, dapat inaayos nyo na yung dokumento nyo ngayon at the earliest na pwede kayong mag-submit ng online application sa Enter Finland ay January thirty, twenty twenty-four. Ito po ang tip ko sa inyo na hindi nyo makikita sa migri dot f i. Ilang buwan bago kayo mag-apply ng extension, tingnan nyo na po sa policy dot f i kung ano ang service point schedule for interview. Timing nyo ng pag-apply, kunyari dun sa case natin na April thirty expiration, mag-a-apply kayo at magsasubmit ng January thirty, dapat ngayon pa lang or even months ago, eh, nakapunta na kayo sa policy dot f i at tingnan nyo na kung ano ang availability ng schedule para ma-interview kayo ng Migri officer tungkol sa inyong bagong application na isasubmit nyo pa lang sa January thirty. Bakit kailangan unahan natin yung service point months bago pa i-apply ang ating extension? Ang reason doon ay mahirap kumuha ng schedule sa Migri. By the way, itong pagkuha ng appointment sa isang service point, whether sa municipality nyo or sa ibang location, ay libre. At huwag kayong mag-alala kasi kung halimbawa hindi nyo naman kailangan later na pumunta pa sa service point, pwede rin namang i-cancel at libre rin yun. So i-cancel nyo in advance. Magandang balita para doon sa mga kabayan natin na ang residence permit na kailangan nilang i-renew or extend ay gagamitan nila ng same contract, employment contract na sinubmit noong nag-apply sila ng first year residence permit. Kasi most likely hindi nyo na kailangang magpa-interview pa sa service point. Yun ang reason kung bakit pwede nyo nang i-cancel ang inyong interview schedule sa policy dot f i. Pero kasi hindi nyo malalaman ito hanggat hindi kayo nakakatapos mag-fill up ng form, mag-submit ng documents, at magbayad online sa Enter Finland.
Doon nyo palang malalaman, sasabihin ng system na ah, kailangan nyong mag-apply ng interview schedule sa poliisi dot fi or hindi nyo na kailangan magpa-interview pa sa kahit saan service point. Pagka ganon, ibig sabihin, most likely, approved na ang inyong extension. Another good news pa, hindi nyo na kailangang bulabugin pa ang inyong employer. Ano ibig sabihin nito? Hindi nyo na kailangang hingan sila ng ten fifty-four para lang suportahan ang inyong extension application. Lahat ng gagawin nyo ay kayo lang ang makakapag-control. Wala nang kinalaman ng employer, whether existing or current employer nyo, or nagbago kayo ng employer during yung first year nyo dito. Ang pinaka-importanteng dokumento na magiging suporta ng inyong extension application at dapat nyong i-attach sa inyong online application ay ang inyong employer contract kung kayo ay based on work. Sa family ties naman, kailangan kunin nyo ang mga attached documents sa inyong sponsor. Ang challenge sa Migri ay kung gaano kadali o katagal silang magproseso ng inyong extension for residence permit. May mga nalaman ako na yung iba, one or two days lang, approved na kagad. Yung iba naman, two weeks. And meron din, unfortunately, na nine months or twelve months. So, hindi natin masasabi na pag ito ang ginawa mo, ito ang mga attachments na inilagay mo, ay two days lang, marerenew ka na. Wala po tayong ganon. We're all at the mercy of the Migri officer at ang proseso nila. At kahit po kayo ay sumulat sa kanila via email, mag-chat, kung marunong kayo mag-Finnish, or tumawag sa kanila para sa inyong status, wala po kayong magagawa. Hindi nyo po sila mamamadali. Kaya nga critical na maisubmit nyo bago mag-expire ang inyong first year residence permit. It will allow you to continue working or to continue living in Finland habang pinoproseso ng Migri ang inyong application. Kung after ma-expire ang inyong residence permit card, dun pa lang kayo mag-a-apply, hindi na kayo dapat nagtatrabaho hanggat makakuha kayo ng positive decision para sa inyong extension application. At most likely, ang inyong employer, pahihintuin din kayo magtrabaho. Sana po ay nakapagbigay ako ng ilang paliwanag tungkol sa kahalagahan ng pag-a-apply ng mas maaga bago mag-expire ang inyong residence permit. Para sa ganon, tuloy-tuloy lang ang ating paggalaw, pagtatrabaho, pag-aaral dito sa Finland. Hanggang sa muli! Bye-bye! Mwah!